Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment. We are F M.
We are True F M.
Sa isang panayam, sinabi po ni Senate Finance Committee Chairperson Sherwin Gatchalian na dahil sa lawak ng korupsyon na nangyayari sa D P W H, dapat na umanong buwagin ang ahensya at magtayo ng bago. Ito ang sabi niya.
Kung ako tatanungin, magtayo na lang ng bagong D P W H eh.
Oo. Mhm.
Kumuha ng bagong tao dahil
Lahat palitan, hmm.
parang uh, ako kasi naniniwala kung hindi mo, ang aking philosophy sa management, dadating ka kasi sa punto na kung hindi mo maayos yan, gumawa ka na lang ng bago.
Uh-huh. Mhm.
Diba? Kasi I think it will take years and years for Secretary Vince to clean up.
Mhm.
No?
Hmm.
Uh, maraming gagawin. Digitalization, of course, makasuhan yung mga dapat kasuhan, at uh, may mga dapat ma-check rin kung tama yung ginagawa.
Mhm. Mhm.
Pero uh, kung nakita ko nga doon, in Ghost Projects, yun na binanggit kasi kanina, napansin ko, ano eh, buong Pilipinas eh.
Hmm. For her.
Diba? Hindi lang limited to Bulacan, buong Pilipinas.
Mhm.
So, ibig sabihin, buong Pilipinas may corrupt D P W H officials.
Yeah, mm.
No? So, how do you clean that up?
So how do you clean that up? Yan pong ika niya. Papaano nga naman daw po lilinisin ang D P W H kung buong Pilipinas ay may corrupt D P W H officials? Reboot? Restart? Bagong D P W H? Pero sandali lang. Paano ba ang sistema ng korupsyon sa D P W H? Sino-sino ba ang nagmimistulang mastermind o proponents ng kickbackan? Sino-sino ba ang nakakakuha ng mas malaking parte ng kickback? Lumitaw po na naman sa ating mga napanood na privilege speech, sa mga naging hearing sa Kamara at sa Senado, at ibinulgar na rin ng mga dating opisyal at kawani ng D P W H na ang kanilang mga patron sa kickbackan ay ang mga mambabatas na naglalaan ng mga pondo sa iba't ibang proyekto ng D P W H na siya namang pinanggagalingan ng kinukulimbat nilang pera ng bayan.
Mga mambabatas umano na kinabibilangan ng mga senador at congressman. Kung susundin natin ang pilosopiya sa management ni Senator Gatchalian, abay, dapat na rin buwagin ang buong Kongreso. Kung all new ang D P W H at same old naman ang Philippine Congress, uh, what do you expect? Ang original po na proposed budget ngayong taon ng D P W H ay eight hundred eighty-one billion three hundred twelve million five hundred fifty-nine thousand pesos. Ito man po'y binawasan ng ehekutibo, pero kung titignan mo ang listahan ng mga proyekto sa bawat distrito sa ilalim po ng Basic Infrastructure Program o B I P, ito'y kinabibilangan ng konstruksyon ng mga kalsada, drainage system, public water supply, katakot-takot na multi-purpose buildings, et cetera, et cetera, et cetera. At kapansin-pansin na naman na ang mga halaga sa bawat proyekto ay bulto-bulto at halos pare-pareho. Mga proyekto sa iba't ibang mga lugar pero pare-pareho ang halaga. Malinaw na naglilista lang ng project at bahala na ang program of works. Nauna na naman po ang karwahe sa kabayo. Ipinagmamalaki po ng administrasyon na ang two hundred fifty-five billion pesos na halaga ng flood control project sa budget po ng departamentong ito ay inilipat nila sa education, health, agriculture at social services. Datapwat, ang mga proyekto po na paglalaanan ng naturang halaga ay farm to market roads, school facilities, at mga ayuda na naman. Maniniwala ba tayo na hindi makikialam ang mga mambabatas sa mga proyektong ito? Ang listahan nga po ay per district at sinasabing ng Makabayan Bloc na ang minimum na alokasyon per district para sa tatlong daan at labing walong mga distrito o miyembro ng Kamara ay two hundred thirty million pesos. At sa kabuuan, yan po'y katumbas ng seventy-three billion one hundred forty million pesos. At ika po nila, ang bawat senador daw ay meron ding alokasyon.
Huwag nating kalimutan ha, na ang proposed twenty twenty-six budget ay binuo sa panunungkulan ni dating D P W H Secretary Manuel Bonoan. Sinabi nga ni Bryce Hernandez na ang kalakaran sa D P W H ay mag-overprice sa bawat proyekto nang sa ganon, masiguro po nila ang hatian sa kickback. At inaamin din po naman ni Secretary Vince Dizon na kanya lamang dinatnan ang budget na ito sa kagawaran at hindi niya nasuri ang mga proyektong nakalista ngayon sa D P W H National Expenditure Program. Kaya nga po ang presumption ngayon, overpriced na naman ang mga nakalistang presyo ng mga proyekto sa ilalim ng D P W H budget. Sa pagpasok po ng Pasko at Bagong Taon, at kapag nalingat na naman ang bayan, sino na naman kayang mga kontratista ang makakakuha ng mga proyektong ito? Malamang ang mga kontraktor na naman? O ang mga kamag-anak o bagong kakuntsaba ng mga honorable legislators? Wala kasing rehab sa mga adik sa pera. Wika ng ating konstitusyon, public office is a public trust. Ngayon, public office is a thriving family business. Kung nais po ng reset sa D P W H, dapat po magkaroon din ng reboot sa Congress. With all due respect, both houses of Congress. Datapwat siguradong hindi papayag ang ating mga honorables. Eh ano ho ba ang pwede raw pong gawin? Kung totoo ang sinasabi ni Senate President Vicente Sotto the third na nais niyang protektahan ang integridad ng Senado. At kung determinado po si House Speaker Faustino Dy the third na maibalik ang tiwala ng bayan sa Kamara de Representante. At kung seryoso si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na wala siyang sisinuhin at sasantuhin sa kampanya ng Ombudsman laban sa katiwalian, at kung totoo nga ang ipinapangalandakan ngayon ni Pangulong Marcos Junior na isinisiwalat niya at sinusugpo niya ang korupsyon sa kanyang gobyerno, magsanib pwersa sila sa pagpupurga sa Kongreso ng Pilipinas.
Isapubliko ang bawat statement of assets, liabilities, and net worth ng lahat ng senador at kongresista. Sa tulong ng Ombudsman, Solicitor General, at ng kanilang mga kawani at ng mga mamamayan, busisiin ang klase ng pamumuhay ng bawat isang mambabatas ayon sa kanilang idineklarang yaman at ari-arian, at itugma sa halaga ng kanilang binabayarang buwis. Bakit nga ba kailangan pang dumaan sa napakaraming kondisyon ang pag-alam sa S A L N ng mga mambabatas, mga opisyal at kawani ng gobyerno, bago makakuha ng kopya nito ang isang mamamayan? Bakit napakarami pang mga kondisyon? Gayong nasasaad naman sa ating saligang batas na maging, mga kapatid, sa ating pong Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na ang publiko ay may karapatang malaman ang halaga ng ari-arian, kabuuang halaga ng kanilang yaman at mga interes nila sa negosyo. Kung malinaw kasi na labis-labis at marangya ang uri ng pamumuhay ng sino mang mambabatas, taliwas sa kanyang legal na kinikita at deklaradong yaman, agad sampahan ng kaso ang mga ito sa ilalim ng Republic Act one three seven nine, The Law of Forfeiture of Ill-Gotten Wealth. Ito'y isang kasong sibil na ang kailangan lamang ay prima facie evidence o sa unang pagtingin pa lamang o pagpapalagay ay maituturing ng katibayan. Isinasaad sa batas na ang sinumang opisyal o kawani ng gobyerno sa panahon ng kanyang panunungkulan ay nagkaroon ng ari-arian na hindi katumbas ng kanyang sweldo at lehitimong pinagkakakitaan, ang naturang mga ari-arian ay pinagpapalagay na kinamal sa iligal na pamamaraan. Ill-gotten wealth. Ang sarap ng buhay sa pinakamahal na hotel condominium ang isang mambabatas. Hayahay ang buhay sa magarang bahay sa loob ng mamahaling subdivision. May mga mansyon, nagmamay-ari siya ng mga beach house, malawak na farm.
Rest house sa Canada, Amerika, Europa at sa dako pa roon. May mga mamahaling imported at bulletproof pang mga S U V at supercars at hypercars. De helicopter na. May sariling eroplano at may yate. Panay mamahalin ang mga suot na damit, pati mga relo at alahas. Hindi lang siya kundi maging ang kanyang asawa o kinakasama. Ang mga anak ay nag-aaral sa abroad, miyembro ng mga exclusive at mamahaling membership clubs. Kapag nagbabakasyon o may mga okasyon ay laging first class ang accommodation. Eh, sandali lang po. Paano ka nakapag-ari ng ganitong mga yaman kung ang iyong salary grade ay thirty-one o katumbas lamang ng three hundred thirty-four thousand pesos na sweldo kada buwan o apat na milyong piso sa loob ng isang taon na hindi pa nga sasapat na pambili ng isang Toyota Land Cruiser? May iba ka pang pinagkakakitaan? Kung si Mister or Miss Honorable ay meron pang ibang pinagkakakitaan, negosyo man o hanap buhay, ito ba'y nakadeklara sa iyong S A L N? Kapag hindi katumbas ng kinikita ng isang opisyal ng gobyerno ang taglay niyang yaman, ang burden of proof o pagpapatunay na hindi ninakaw ang naturang yaman ay nasa kinekwestiyong opisyal ng gobyerno. Madali po ang panuntunan sa paghahain sa hukuman ng petition for forfeiture o pagbawi sa nakaw na yaman. At ang respondent ay binibigyan lamang ng labing limang araw para sagutin ang petisyon. Kapag nabigo ang respondent na patunayan sa hukuman na ang kanyang mga ari-arian ay galing sa legal na pamamaraan, ang mga ari-ariang ito ay kukumpiskahin ng Estado. Ang prosesong ito'y hindi makakapigil sa Estado sa pamamagitan pa rin po ng Ombudsman at ng Department of Justice na maghain ng kaakibat na kasong kriminal laban sa mga tulisan sa pamahalaan. Sa pamamagitan po ng Republic Act Number three zero one nine o ang ating Anti-Graft Law at maging Republic Act six seven one three o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees o maging Republic Act seven zero eight zero o ang Anti-Plunder Law. Kapag nagkataon, iilan lang kaya ang matitira sa hanay ng ating mga mambabatas?
Magkagayon man, ilang daang bilyon o trilyong pisong halaga ng nakaw na yaman ang maaaring makumpiska pabor sa Estado. Pero sa totoo lang, hindi lang po Kongreso at D P W H ang dapat purgahin. Sa napakalaking iskandalong ito ng korupsyon na nagpapagalit at pumiperwisyo sa ating bayan, nalantad din ang katotohanan na dapat ding gamitan ng labatiba maging ang Department of Budget and Management, Department of Finance, Bureau of Internal Revenue o B I R, ang Bureau of Customs, Land Transportation Office, Commission on Audit, maging Department of Health, maging ang Hudikatura, at iba pa, at iba pa, at iba pa. Napakalalim na po ng ugat ng korupsyon sa bayan na ito. Korupsyon ang nagpabagsak noon sa panahon ni Marcos Senior Ngayon, mas matinding korupsyon ang kinakaharap ni Marcos Junior Malawakang pagpupurga sa gobyerno ang tanging makapagtatama sa takbo ng pamahalaan ngayon. Ang pagtitiwala ng bayan ay angkin ng katungkulang pambayan. Yan po ang nasasaad sa ating saligang batas. Public office is a public trust. Wala na. Naglaho na ang pagtitiwala ng bayan. Mapait man ang naging tadhana noon ng mga Marcos sa kanilang pagkakaalis sa pwesto. Naging mabait naman ang kapalaran ng kanilang angkan nang sila'y muling pagkatiwalaan ng tatlumpu't isang milyong Pilipino sa naging halalan noong Mayo ng twenty twenty-two. Pero sadyang magiging malupit ang tadhana kung nang dahil na naman sa korupsyon ay mauulit ang kasaysayan at matutungkab na naman sa panguluhan ang isang nakaupong Marcos.
Think about it.
Halika dito! Kinakausap pa kita! Ninakawan mo kami kaya kami binabaha! Halika dito! Dito! Ninaka, ninakawan mo kami kaya kami nagwawala!
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.